Yakap sa alikabok ng panaghoy. Ang buhay ay parang alikabok, madalas inaapakan, ngunit kapag nagkaanyong hangin, kay hirap pigilan. Sa bawat yapak na tinatahak ng tao, may kwento ng paghihirap at pagbangon. Sa mundo ngayon na puno ng kompetisyon, krisis at kawalan ng katiyakan, tila ba ang bawat isa ay naglalakad sa alikabok ng panaghoy. Isang alikabok ng mga pangarap na minsan natabunan ng problema. Marami sa atin ang patuloy na kumakayod, nagtataguyod ng pamilya at umaasang may liwanag sa dulo ng daan. Ang sanaysay na ito ay sumasalamin sa mga karanasan ng mga Pilipino, lalo na ng mga kabataan na patuloy na lumalaban sa gitna ng kahirapan. Hindi maitatanggi na sa lipunang ito, ang pagsusumikap ay hindi lamang pagpupunyagi, kundi pakikibaka laban sa kawalan ng oportunidad at katiwasayan. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority or PSA noong 2024, tinatayang 18.1% ng mga Pilipino ay nananatiling nasa ilalim ng poverty line. Ibig sabihin, halos isa sa bawat limang Pilipino ay patuloy na nakikibaka upang matugunan ang pangunahing pangangailangan sa pagkain, edukasyon at tirahan. Sa kabila ng mga programa ng gobyerno, nananatili ang tanong, sapat ba ang tulong upang makabangon ang mga yapak sa alikabok? Hindi lamang ito usapin ng kahirapan sa materyal, kundi pati ng emosyonal at moral na kalagayan. Maraming kabataan ang pinipiling magtrabaho habang nag-aaral, samantalang ang ilan ay humihinto upang magtaguyod pamilya. Ang mga pangarap ay tila unti-unting nilulunod ng alikabok ng realidad. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin silang umaasa at doon nasusukat ang katatagan ng bawat Pilipino. Lumaki ako sa isang simpleng pamayanan kung saan karaniwan ang hirap ngunit sagana sa pangarap. Naalala ko noon, kailangan kong maglakad ng napakalayong kilometro araw-araw papuntang paaralan, dala ang lumang bag at pag-asang makapagtapos. May mga panahong gusto ko nang sumuko, lalo na kapag nakikita ko ang mga kaklase kong mas may kakayahan sa buhay. Ngunit sa tuwing uuwi ako at makikita ang ngiti ng aking mga magulang, muli akong ginaganahan. Ang bawat luha, bawat pawis ay naging pataba sa aking pag-asenso. Natutunan kong ang kahirapan ay hindi hadlang kundi Hagdan. Hindi ko kailangang burahin ang alikabok sa aking yapak dahil iyon ang nagpapaalala kung gaano kalayo na ang aking narating. Napagtanto ko ang buhay ay hindi tungkol sa dami ng pagdurusang dinadaanan, kundi kung paano mo ito hinaharap. Ang yapak sa alikabok ng Panaghoy ay hindi simbolo ng pagkatalo, kundi ng katatagan. Ang bawat Pilipino ay may sariling laban, ngunit sa likod ng lahat ng pagod ay may pag-asang muling sisikat ang araw. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng alikabok, ngunit sa bawat hakbang ay may aral. Natutunan kong ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa tibay ng loob at kakayahang bumangon sa gitna ng unos. Ang kahirapan ay pansamantala lamang, ngunit ang tapang at pag-asa ay walang hanggan. Sa huli, ang yapak sa alikabok ay patunay na ako ay naglakbay, lumaban at nagtagumpay. Ang Panaghoy ay napalitan ng musika ng pag-asa at sa bawat tunog ng aking mga hakbang, naroon ang pangako ng isang mas maliwanag na bukas.